Hello everyone! Welcome sa bagong season ng JUAN Way! Kaya naman, umpisahan natin to ang pang-anibersaryo ng COVID-19 lockdown sa buong Metro Manila at iba pang bahagi ng probinsya gaya ng Luzon. Kaya naman, samahan niyo ako sa pagbabalik tanaw ng aming pinagdaanan sa gitna ng pandemya.
March 15, 2020, inanunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte na ipinatutupad ang Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila at Luzon. Dulot kasi ng COVID-19 pandemic. Dahilan ito upang magkasakit ang mga karamdaman sa maraming tao gaya ng ubo, sipon, lagnat, at marami pang sakit. Sinabi ng Department of Health, maraming sakit tulad ng COVID. Ibig sabihin, sakit na ito gaya ng Delta variant, Omicron subvariant, at syempre, di mawala ang mga nakakasakit gaya ng monkeypox.
Unting-unting na nanunito sa ating mga puso. Katulad dati, we heal as one. Para sa JUAN Way, ako po si J. OPSIMA.